Yo guys, andito kami sa Lucky Town Center sa Divisoria. Kasama ko si Alan, syempre. <laughs> Nagugluta po yan. <laughs> Kasama ko si Mama, tsaka si Kagawad Pong. Yan. Bibili po kami ng t-shirt dito na uniform namin sa ambulance. Yan. Ang puti mo lang dito. <laughs> Hindi nga, ang puti mo nga dito. So ngayon umuulan dito sa labas. Kaya medyo malamig yung panahon.
Magpapalaki kami ng katawan ni Grandel dito. Ayan.
Ayan, mag-enroll kami dyan. Anytime Fitness. Sige, samahan nyo kami ngayon. Update namin kayo mamaya. <laughs> Dito lang, yung malalaki. <laughs> Gusto mo pa pumasok doon sa CR, ah. Yun. Diretso kami sa, di ko pa alam kung saan yung bilihan dito ng mga damit nila. Mamaya, titignan natin kung ano yung maganda. Basta kulay green daw eh, sabi ni Kagawad. Ah, di ba? Ganda. Kaya yun. Oh, Lucky Chinatown. Nasa Hong Kong po sila, guys. <laughs> Prosperity Wings. Ayan. Po? Hindi po ako sigurado. Ayan, umuulan po ngayon sa labas. So, kaya hindi, walang araw. Masarap mag-Divisoria ngayon. Hindi mainit.
Tanong na lang natin kung saan yung 168. Boss, saan po yung 168 na building?
Pag lalabas po kayo sa kabilang side, kaliwa lang.
Kaliwa lang. Sige. Doon po sa kabila. Thank you po. Sabi ni Kuya, doon daw sa kabilang side eh. Oo, yung 168. Dito ata.
Ah, oo.
Ay.
Yung ganyan?
O, pwede to sa ano, ambulance. Habang nagda-drive tayo. Di ba? Hugs, gusto daw ni ano, <laughs> Alan yung ganito. <laughs> Ayan na po sila. Bumibili na po ng mga kolerete rito.
Ay, miss, pwede palitan ko.
Walang black nito, mama.
Ah, wala. Ah, sige, bigyan mo ako nito. Pwede bang Technicolor?
Hindi po pwede, ma'am. Black lang.
Ah, isang ganyan.
Ah, ito yung uso ngayon. Inilalagay sa ulo. Masa mo ka. Ay, ang cute. <laughs> Ang ganda sa... <laughs>
Ano pinagagawa mo, Del, sa sarili ko?
May,
Inibitan ka niya.
Ay, pwede to kanila Bengay. Bilan natin.
Kasi nabasag yung Anong gagawin niya?
Iipit sa ulo nila, Bengs.
Naku, sisirain lang yan. Asan na? Madami ako dito, ma'am. Sorry.
Eto ano to? Paipit.
Yes, ma'am. Pili.
Dahil tulungan mo nga ako, ang daming barya para mabawasan.
Magkano?
50.
Tanong ko.
10,
30. Dalawa pang 20 pa.
3,
<laughs>
4, 5, 20.
Okay na?
Teka lang, 10 na lang.
10 na lang.
Magkano na po yan?
30, 40. Ah, 10 na lang.
2, 3,
Bibilang plate.
kano na po? Ayan, 3, 4,
Ang dami kasing ano eh.
piso, 5.
Ox na? Okay na, ma'am. Okay.
So, nakapagpalit na rin ako ng tempered dito sa Divisoria kasi andito na rin naman. Then, bumili na rin si mama ng chichirya. Bumili rin pala ako dito ng ano, ng cellphone holder para sa sasakyan. Para pwede tayo. Hello! <laughs> Para pwede na tayong mag-vlog habang umaandar yung ambulance. Asan na sila kagawad? Asan na sila kagawad?
Isa lang.
Saan mo gagamitin?
Sa lutuan. Isa lang.
Ando doon. Wala. Ano oras sila nagko-close? Kayo nagko-close? Ha? 7. So, 7 o'clock sila nagko-close dito. Ewan ko kung nasaan na sila. Naka-on ba yung ano mo, cellphone mo? Baka tinatawagan mo. Excuse me.
Ano, kay bro.
Ah, ang cute. Oo nga.
Sa inyo po.
Gumagalaw. May battery. Gumagalaw.
Battery po yan.
Walang sample. Ay, walang battery.
Kano yung ganyan?
130.
Ang cute. Ay, ang ganda. Tumatalon yan? Tumatalon? Naglalakad lang. Sige, mamaya. Balikan namin. Thank you, Te. Oh.
Saan? Wala na nga akong computer eh. <coughs>
Saan? Sa K? K daw North Face, letter K.
Where to go? Okay. Yeah. Tingnan mo kagabi, oh, bumili kami ng dito.
Wala na.
599.
Give.
Sa SM.
Letter K daw, letter K. Letter K daw, North Face. Ah, ito pala. Teka lang pa.
Malakas yan, di ba? Yung ganito. Ay, nag-ano.
Pero ano ito sana color? Wala tayong
Walang ibang green.
Si Alex po, ito.
Si Alex wala. Yung corner lang po. Emerald green.
Patingin na Emerald. Saka yung isa yung ano na army green. Patingin nga po. Dito na ako na sa San Jose lang.
Kulay.
Ay, bakit yung nag-enjoy yung mga
Ito, madam.
army green? Saan ba yung pinicturean?
Emerald. Emerald,
Ito, freshman green
isa lang yan, emerald. Isang green lang.
Ah,
Ganito yan, emerald. Basta yung green, pero ano?
green lang. Ang magandang kulay ng ano nito, blue.
Moss green.
Almost green yun. Anong kulay yan?
Ano, parang sundalo. Ganyan.
Parang ito.
Oo, parang.
Yung patig. Ay, maganda yun.
Ito yung emerald, ma'am.
Patingin nga po.
Ito yung moss green.
Maganda ba yung emerald? Pero parang gusto ko yung green.
Yung patig, ganito. Wala akong sample ng patig.
Hindi ba nakakaitim? Parang ganito din yun.
Magpatig, mas light dito.
Maganda din ba ito? Ito lagi suot ni Alan.
Ito. XL pala ito. Si Jom ganito lang ba? Magkano yung for XL?
4X, ma'am? 325.
Ah, konti lang yung difference. Parang mas maganda to.
Hmm?
Ang tingin niyo, ano mas magandang kulay?
Nurse Green.
Pwede.
Parang black na rin. Nurse, wala si Nurse.
Nasaan na si Nurse Gray?
Wala.
Naglilinis doon. <laughs>
Kaya.
Ano binibili mo, ma?
Ito yung ganito, oh. Gusto mo?
Ito, oh.
Ayun ba mas maganda? Itong ganito lang kaliit, no? Sa akin.
Ako ganito para may pag may damit. May lagay ng damit.
Pag white, matic, ano, 200 lang. Any of any sizes.
200. Oh, pag isa-isa. Pag madami, ma'am. Iba rin.
Oh, bababa.
Large lang po. Pero ano ba yung large ng ano malaki?
Gano'n ba kalaki po yung XL niya?
Tignan mo nga. Ito large yan eh.
Patingin ako ng XL.
Oh, patingin na nun.
Kukuha na po kayo?
Di ba? Okay na mo yung sukat lang.
Check lang. I-check
Hindi po kami
Hindi,
po namin.
nagbibigay ng sizes pag ano.
titignan lang.
Hindi, titignan lang yung ano.
Para,
Kasi baka
Gaganon lang.
check ko kasi kung ano yung sizes nila.
maliliit yung sizes.
Kukuha na kayo ngayon?
Kukuha naman po kami ngayon.
Oo, kasi malayo po kami.
Hindi, kasi
Kailangan.
Galing pa kami noon.
yun yung tinatanong ko kung kukuha na kayo ngayon, magbibigay ako ng sizes.
Ah. Sige, kukuha.
Kasi pag hindi, bawal.
Sige, kukuha kami.
Sige po.
Yung kulay lang yung pagtatalunan namin.
Kasi malayo pa po kami pinanggalingan namin.
Alam.
Kukuha po talaga kami.
<laughs> Alam.
<laughs>
Nasaan ba si Nurse Grace na Alam.
Lumakbay pa kami sa'yo dito, te.
Ito, XL.
Patingin po ako ng XL.
Ito ang tignan mo lang yung large. Ako parang medium lang ako eh.
Patingin daw yung large
Alam.
Ah, sa'yo.
mo, ma'am. Eh, pagka ano eh.
Okay lang, gwapo naman eh.
O, kita ka pa naman, Lan.
<laughs>
Okay na to, Kads. African nga eh. Kulay, ano.
Oo, yan.
Ayun, sakto sa akin to. Large talaga. Oh.
Large ka talaga.
Oh.
Okay po, sir. Thank you, sir.
Ito, XL sa akin.
Bawi naman sa ilong.
Large.
Akin XL po, Kags.
Si ma'am, medium si ma'am.
Si Nurse Grace. Nurse Grace.
Pero maganda rin yung isa. Dalawahin na natin to.
Kailangan kaya ng budget na dalawa. Nurse Grace.
Magkano yung ano?
250 ang presyo ng color eh.
Pag 1 dozen po, ano, 230 yan eh, pag 1 dozen.
Ah, kayang ibaba ng ano, 220.
Ano ba yung mga size ng mga kasama natin?
Ito, medium.
Ito nga tinitingnan ko eh. Si Nurse Grace large to. Si Jom kaya, pareho kayo ni Jom.
Ano yun?
Pwede rin.
Hindi. Mas malaki yun eh. Ano ba yung sinabi niya?
Double XL kay Jom.
Double XL, no?
Ano nila? Si Lori.
Di ano natin.
Sa Ate Lori din, double XL.
May ano ka?
Si Gumabo.
Matataba ba yun?
No, <laughs> mga may mga
Ang sakit yun naman po magsalita.
Si Gumabo. Si Lisa, si Erickson.
<laughs>
may magiging uniform po kasi namin ito sana.
Mga sexy po yun.
Sir, maganda.
Malalaki lang talagang tao.
Ano yun?
Large lang din yan.
Oo.
Si Gumabo, large din yun. Mas malalaki pa ba sila sa'yo, Lance?
Hindi, malaki ako dun.
Large. Si Gumabo, si Consag large.
Parang medium lang ata
Payat si Gumaboy.
Si Lori, tsaka si
siguro.
Maanong size mo daw?
John Marie Cabrero.
Ako, XL na.
XL si mother.
Pati nga yung size ng XL.
Malaki.
Eto nga, parehas.
Baka naman magmukhang
Ay,
Large lang.
ano, large pa lang.
large na lang ako.
Ako XL.
Si Nurse Grace large. 2, 4, 6, 8, 9. Si John John tayo magkakatalo. Hanggang ano size po yung tubig? Ano?
Hanggang XL, madam.
Anong size mo?
Hindi, yung
Large, oh, large si Erickson.
Consag. Large din yan.
Ang ganda rin ito eh.
Tanong mo, wala ba dyan? Oh, sige, large daw lahat para malamig.
Ay, binagba. XL si Jom.
Hindi si ano, itong mga lalaki natin.
Ah, ito pala ang large. Okay na ito sa akin, yung large.
Sakto sa'yo, ma'am, large.
Hindi ba mainit ito?
Large.
Blue corner, ma'am. Maganda tela. Honeycomb.
Maganda yan, ito,
Parang ang ganda ng black eh, no?
Oo.
blue corner kasi yan. Maganda lalo pag natatakan na yan.
Oo.
Tapos white and red yung tatak.
Ano ba yung ano, response, ano?
Oo.
Parang mas maganda to.
Oh, kasi kitang-kita yung logo.
Responder?
Kitang-kita yung print dyan.
Kasi barangay, no?
Oo.
Black, black tayo, black. Oh. Oh, tingnan mo, maganda rin kay Kunsag.
Kasi madumihin nga dahil ambulance eh.
Oo. Sa akin black na rin.
Ay, hindi naman tayo papawisan ngayon eh. Kasi tag-ulan na eh. Pagsakay mo ng ambulansya, aircon naman, hindi naman ano.
2, 4, 6, 10. 10 lang ba tayo? May nakalimutan ako. Wala na si Joanne eh.
Patingin nga po. Alan, sa Grandel.
Tatlong driver.
Si ano.
Tapos, oo.
Dalawang ambo. Ay, pangatlo si ano.
Si Erickson, large na rin yan, oh.
Tapos kami ni Jo. Hindi kami tatlo. Hindi, si Jo Marie XL. XL ko rin kaya si ano.
Hoy, nagbablog ako, Konsag, wag ka magulo.
Nagbablog siya, oh. Nagbablog, huwag ka daw magulo.
Tawagan ko si ano, si Lori. Si Lori na lang. Hindi, large si Lori eh.
Nagbablog ako rito.
XL po si Lori.
Tignan mo yung ano, yung sa may ano,
XL.
Natatandaan mo?
Grandel, ano, yung sa YouTube.
Oo, XL to.
Makikita mo yung pag ano natin sa ano, subscribe mo doon.
Ay, oo, sabi mo sa YouTube.
Ilang XL? 1.
Makikita mo doon yung ginawa natin kapon sa bumbero.
Ano ba yung pinakamalaking size niyo?
So, pabalik na kami guys sa sasakyan. Tapos na kami mamili. Bumili din kami ng ano yun, mga plato, kutsara, para doon sa office namin. Saan tayo? Doon, no? Bumalik na kami dito sa Lucky Town Center. Dahil mamaya may pasok pa ako alas 8.
Okay, guys. Alis na kami dito. Dito na kami sa may parking. So, kakain na muna kami ng lugaw mamaya. Sakto yun, umuulan. Dito pala yun. Okay, mamaya na lang guys. Bye-bye. So, dito na kami guys sa ano, Lugawan Tejeros, dito sa Taguig. Dito kami kakain ni Kagawad Pong, si Mama at si Alan. Dito tinuro ni Kagawad Pong. Ayan. So, tingnan natin yung mga order nila rito. Meron silang lechong kawali, tokwat baboy, lugaw, pares. Pero sa ngayon na panahon na to, masarap magkape.
Ito, oh, kagawad ko. Ano to? Bakit? Ang pampako.
Yan. Yan. Kain tayo. Excuse me. Excuse me. Padaan. Padaan. Yan. So, order namin, lugaw. Tamang-tama sa panahon. Video to eh. Thank you, Kagawad Pong. Yan. Sakto. Sakto sa panahon. Ay, dito pala simbahan ni ano eh. Ni Alan eh. Diyan ka nagsasamba? Ay, hindi.
Pero pwede dyan.
Pwede naman siya.
Huwag wala akong katibayan.
Ah. So, kain na tayo.
Pork chop.
Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog namin. Thank you, Kag, sa lugaw.
Thank you, Nurse Grace.
<laughs>
Sa biyahe. Ay, sa sasakyan.
Okay, hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye.